Okay guys, good morning, good afternoon sa inyo pala. Ayan, alaw na ng hapon tayo din. Nandito tayo ngayon sa Manila. Papunta tayo doon sa Dolomite Sand. Dito tayo magsisimula guys pag nag-umpisa si Papa Lon. Marami tayo dyan nakikita ng mga pwede tulungan. Abang-abangan nyo dyan guys, babalikan natin yan pag nag-umpisa na tayo sa pagtulong. Pakita natin sa inyo dyan. Kasi meron dyan lagi ko dinadaanan. Kasi dito dati madalas ako tumutulong dito. Hindi ko lang pinapakita. Ngayon na papakita ko sa inyo dyan yung mga kawawa, maraming tutulungan dyan. Kaya lang hindi man lahat na matutulungan natin dyan. Mga makatulong tayo dyan, mga dalawa lang, dalawang tao ganun. Kasi hindi pa naman natin sapat, hindi pa sapat yung ating ipon dyan para tumulong kasi tawag dito, para lang yan sa pang ilang tao. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo pa tatlo-tatlo sa isang linggo hanggat magkaroon tayo ng sahod sa YouTube. Konting tiyaga lang para makatulong tayo sa ating kapwa. And shout out sa ating mga viewers yan, sa ating mga subscribers, shout out sa inyo lahat. At andito si Papa Lon sa Manila na naman tayo, maglalakad tayo sa Boulevard dito papunta dyan sa Phase 1 sa Dolomite Sand, Manila Bay. Ayan, para makita natin sa inyo.
Maganda eh.
Lakad-lakad muna tayo dito para mapakita natin sa inyo. Kaya ganda maglakad dito guys, makahoy kasi kaya maganda maglakad dito. Okay guys, dadaan muna ako rito. Yan mga guys, oh, nandito tayo na. Lapit na tayo dyan sa Manila Bay, dyan sa Phase 1. Yan, yung mga malaking puno. Daming tao dyan ngayon sa kabila. Ayan. Marami talaga tayo dito matutulungan mga guys. Kahit pa tatlo-tatlong kilo lang yan, makakatulong tayo dito sa ating mga kapwa. Hirap din sila kasi hindi wala rin sila mapasukan ng trabaho. Pero pipiliin natin guys kasi nadala na ako. Kasi meron ako dating binigyan. Ginawa, pinambili na ng alak yung binigay kong pera. Kaya pipiliin ko, hindi ako basta-basta magkuha na.
Mamahinga na yung ating mga MMD dito na naglilinis rito. Kawawa din yan sila kasi halos araw-araw yung paglinis nila rito. Ayan. Akyat tayo dyan sa taas para makita natin sa inyo. Akyat, akyat tayo dito. Yan kagaya mga guys, oh, mga kawawa talaga yan. Wala man lang makain. Kaya gumagano sila dahil sobrang gutom. Kaya yung mga view dito, gaganda. Kaya, sige. Kaya mga guys, may dami tayong matutulungan dito. Kaya abang-abangan nyo na lang kapag bago sa ating content kasi marami tayong matutulungan, mababalikan dito na matutulungan. Kahit sa pangkain nila, mga bigas sa kanila. Basta, ayan mga guys, oh. Kaya tuwang-tuwa tayo dyan pag nakakatulong tayo sa ating mga kababayan na tawag dito yung nakakatulong tayo. Ayan, ito yung view ngayon sa Manila Bay mga guys ha. Ayan. Medyo maraming tao dito. Siguro dyan nag-a-apply dyan sa embassy.
One week lang daw ba? Tapos ano, didiretso na yun sa
Mga interview siguro. Ayan, ganda ng tanawin, no? Ayan, baba tayo dito. Oh, nag-a-apply siguro sa mga agency, ganun. Ang dami mga paninda dito, ayan. Kaya pag nagugutom lang kayo rito, dito lang kayo pumunta pag gutom na kayo. Kasi marami din makakainan dito. Ayan.
Panibagong patarantado ng tao na, pare.
Ay, mga kalesa, oh. Yung mga tradisyonal sasakyan natin noong panahon. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung mga kabayo, nagsisilbi pa rin sa mga tao. Yan, bilang pangunahing destination sa turista. Yung mga kalesa natin dito. Ayan, nandito tayo, papunta na tayo dito sa Gate 1. Ayan. Bago pumasok pala kayo dyan mga guys, pag may mga dala kayo ng mga plastic bottle, hindi pwede dyan, bawal. Iwan nyo talaga yan dyan. Ayan. Ngayon na papasok tayo dito para pakita natin sa kanila. <laughs> Ayan, yung mga plastic bottle nyo rito, dito nyo iwan mga guys pagka pumasok kayo rito kasi kawawa yung mga naglilinis dyan. Pag nakakan dito nyo lang, tapos kunin nyo na lang pag lumabas kayo. Ayan. Ayan, yung mga sa CR hindi pa nabubuksan kasi may mga harang pa rin. At bawal maligo dito kasi medyo makuha dyan kasi ginagawa nga kasi yung reclamation area doon sa kabila, yung mga tinatambakan doon. Ganon. Ayan. Ang ganda. Yan, ito yung view mga guys sa Manila Bay. Napakaganda. Ayan. Diba? Ang ganda yung mga halaman dito. Ayan, puting-puti. Ayan yung mga bougainvillea. Ayan, may puti sa gitna, oh, ayan. Makita nyo mga guys yung view talaga, napakaganda. Ayan yung mga bougainvillea dyan. Ito yung view sa Manila Bay. Ayan, may mga foreigner pa nga yan naglalakad, oh. Mga namamasyal.
Ayan mga guys, oh. Grabe. Ayan yung view dito. Ayan. Malinaw ang tubig dito, oh. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng mga view. Dito tayo maggala-gala mga guys, oh. Ayan, oh. May mga lutang na basura dito. Gawa ngayon mga natatangay na yan sa mga alon. Yung iba mga water lily din. Ayan, may mga plastic yan ang kawawa dito yung mga naglilinis. Mga styro. Kasi galing yan sa mga yung mga tinatambak doon sa kabila. Kaya natatangay dito. Natatangay ng tubig. Yan, ang ganda oh. Ayan. May mga ilan-ilang basura dito na nandito sa tabi. Pero sa na araw naman yan, wala naman yan pagka naglinis naman dito. Wala naman yan. Yan. Ang ganda talaga ng view. Ayan mga guys, oh. Ayan. Kaya sabi mo walang namamasyal ngayon. Pero maganda. Ayan, yung maya. Patalon-talon yung ibon yun. Lumipad na siya tuloy. Yan yung hindi maganda kasi yung mga binalot, may mga diaper pa, oh.
Binalot. Dapat sa ating mga kababayan, yung mga basura nila dapat nilalagay sa tamang lalagyan. Kasi pag pumunta yan sa tubig, wala, kumbaga tatangayin lang yan. At pupunta yan sa dagat, yung mga isda naman dyan, malalason. Kaya siyempre plastic yan, hindi yan basta-basta na natutunaw, hindi kagaya sa papel na pag nabasa, natutunaw ang papel. Ang plastic hindi. Sana sa ating mga kababayan din, ilagay na lang nila sa tamang lalagyan. Yan yung mga ibon, oh. Ito yun, oh. Yan. Ang tawag sa amin yan mga guys ay kurukukok. Yan. Oh, yan ang maganda kasi mabait sila sa tao na hindi sila lumalayo. Nanginginain sila. Basta wag lang sila saktan kasi yung iba naman natin kasi mga kababayan, pag nakakita sa mga ganyan ay sinasaktan, pinapatay. Dapat pabayaan na sila kasi naghahanap buhay din sila, naghahanap din ng makakain para makakain din sila. Ayan, kagaya din yan, kalapate. <laughs> Yung dalawa mag-asawa din, oh. Lapitin natin kasi lilipad yan pagka yan, oh. Nag-date din sila, oh. <laughs> Nag-date yung dalawang ibon, yung dalawang kalapati. Di ba? Kaya din sa atin yung mga tao na kumukuha din yan, naghahanap buhay din para makakain. Yan. Yan yung mga view dito guys. Ang ganda. Nandito tayo sa yung kabila kasi yan, dulo na yan mga guys, ang kuha niyan, yung tawag dito yung phase 2 na yung kabila niyan. Kasi itong inaapakan natin ngayon ay itong phase 1. Yung tinatawag na Dolomite Beach. Phase 1 ng Manila Bay. Ang ganda. Ganun pa rin, ganda talaga ng view dito. Kahit sabihin nyo na mainit, ang view talaga maganda. Ayan. Ang ganda ng kuwan dito. Tanawin. Ayan, yung sa kabila, oh. Ayan. Ang ganda ng tanawin.
Okay guys, putulin na natin ito, tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kahit God bless. At abang-abang nyo na yung pagbabago natin content kasi dito tayo magsisimula. Okay guys, hanggang dito na rin muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!